Napakalaking kuweba ng Callao Cave. Dati nakikita ko lang ito sa mga vlogger na nakakarating dito. Ngayon, eto na. Callao Cave ng Cagayan.
Sa dulo.
Tuguegarao, Cagayan. Ayan. Napakalaking kuweba. Ayun. May naaabot ng araw kaya medyo maliwanag dito. Kasi ayun oh. Na ano ng araw oh, sinag ng araw oh. Ayan. Ayan mga guys. Napakataas. Ayun yung ano na no. Kaya medyo maliwanag. Ayun, may mga pauwi na oh. Ayun yung mga ilaw na yun, galing na yun sa loob oh. Wow, ang dilim na dito. Oh my God. Oh my God. Ang dilim na. Whew. <laughs> Baka may madapa sa inyo ha. Ang dilim. Yan, dito tayo. Ay, siya. Wow. Hindi makita oh.
Di, puka lang dyan.
Yan. <laughs> Doon, madilim. Oh, may mga paniki. <laughs> Ayan, mayroon na naman. Tagusan, oh. Doon, madilim. Sa aming pinanggalingan. Ay. Whew. Ganda guys, oh. Ganda, oh. <clears throat>
Yan na din po natin makita yung ano po yung skylight po siya napaka. Ay, oo.
Ayan guys, oh, napakaganda ng kuweba.
Madapa ba dyan? Dito.
Callao Cave. Ayan guys, oh. Oh.
May mga ilan po na hindi po nila paano gamitin yung panorama.
May mga butas, oh, na tagos ang ano, kaya dito sa taas maliwanag. Kasi, yan guys, kita ang ano,
Pag sa maliwanag naman po, black horse po yan. Pero pag sa dilim po, red horse na po.
maliwanag, oh. 100 feet ang taas.
Opo, din dito na din po natin makikita yung nangaliwa pong asawa ni Mama Elita. May kasama pong iba. So yan, dito na din po yung kayang tinatawag po jungle area po kasi yan mismo na po yan is hindi na po nila tinanim, tumubo na lang po basta-basta.
Ito na ang last. Ito na ang pinaka-last.
Dito naman po natin
Kasi bawal nang pumunta dun sa... Uy, may mga ano ng ahas, oh.
dead end na po kasi daanan po kasi doon parang
May mga inanuhan ng ahas, oh.
oh.
Ibig sabihin may ahas dito na malaki.
Yan kasi ma'am, andun po yan sa kabila, dinala lang po yung lumipat-lipat po yun.
Ito na ang pinakalas, bawal nang pumunta doon.
Tapos yan na po yung Daddy Elephant na.
Oo, bawal na, no? Hanggang dito na lang, no?
Yes po.
Ang pinakalas.
Opo. Pwede naman po kayo dyan mag-picture ma'am para kahit wala naman po, kahit hindi na po mapunta, may memories naman.
Okay. Ayun, hindi na pwedeng lumusot doon. Bawal na, oh. Masyado ng ano. Ayan, oh, bawal na. Pinagbawal ng pumunta dyan. Hanggang dito lang kami. 5 changer lang. Okay, guys. Sana nagustuhan ninyo ang aking video.